Hi friends! Alam mo ba na meron ng madaling paraan para makita mo lahat ang mga copyrighted music mo sa iyong Reels? Kung hindi pa, ituturo ko po sa inyo kung paano. Nandito tayo ngayon sa aking mga Reels. Pag in-scroll up niyo dyan, may makikita kayo dyan na nakasulat na Needs Review. I-click nyo lang dyan, lalabas lahat ang inyong mga copyrighted music na content. Yan pong mga nakapula na yan ay mga wala ng sound due to copyright. So, iisa-isahin nyo lang pong i-click yan para palitan ng audio. Pero kung napalitan nyo na yan dati dahil na-copyright na dati, ay wala na kayong choice kung hindi burahin na lang siya. Pero kung isang beses pa lang naman siya nakaka-copyright, pwede nyo pa siyang palitan ng ibang music. So, iisa-isahin ko lang po itong burahin. Unahin ko tong batang may <laughs> nakahiga, si Little Dragon. So, meron po dyan tatlong tuldok. Pindutin nyo lang ang replace audio. Continue. Tapos, ilalagay niya kayo sa mga music. Mamili na lang po kayo ng gusto nyong ipalit na music. Kung okay na sa inyo yung music na napili nyo, click update. Ulit-ulitin nyo lang po hanggang matapos nyong i-update ang lahat ng may mga copyrighted music nyo na video. Kapag natapos na, malinis na, makikita nyo dyan na wala na pong needs review. So, ganun lang po kasimple, <laughs> ganun lang kadali. Hindi katulad noon na talagang kailangan mo pang mag-backread, hahanapin mo pa kung anong video ba yung naka-silent. Kung may natutunan kayo sa video na to, don't forget to follow. Maraming salamat po!